Hello mga bas, problema nyo ba ang nanglagas sa inyong buhok? Ayan, mag manood ka dito kasi homemade, ano to, bibigyan kita ng tips, homemade, so organic ang gagamitin natin. Mga, sa mga gusto lang ng homemade, so tatlo lang, apat lang ang ating kailangan. Kasi ito, proven and tested talaga. Kasi tingnan nyo sa akin. Yan, marami talagang tumubo na maliliit dyan. At saka, pag naliligo ako, wala na siyang ano, hindi na yung grabe, ang dami talaga ng hair fall na, ano, ma, pag naliligo, akala mo, ay, makakalbo na yata ako. <laughs> Ano, makakalbo na yata. So, kailangan natin ng alagaan ang ating buhok. So, number one ang ating buhok. Kung mahilig tayo mag-alaga sa ating katawan. Ayan. Bakit gumagalaw ang aking camera? <laughs> I-off ko na lang kasi gumagalaw. Sinusundan yata yung aking kamay. So, ito lang ang ating gagawin. Ayan. Siyempre, shampoo. Itong shampoo na to, kalahati lang yung laman. So, yung kalahati ang lalagyan natin ng mix. So, bubuksan natin. Ito pala yung ating ingredients. Shampoo, kung anong shampoo nyo. At saka olive oil. At saka nagbabad na ako ng cloves. So, ito yung tubig niya. So, tubig ang ating kailangan dito para ilagay sa, ano, sa ating shampoo. At saka nagbabad na rin ako ng rosemary. Ayan. Ayan ang rosemary. So, tubig lang din ang kailangan natin dito. Ngayon, ito yung ating olive oil. So, unahin natin ang ating olive oil. Ipasok dito sa shampoo. Ayan. So, tinansya ko lang siya, guys. So, ito yung nagpapasoft din sa ating buhok. Tingnan nyo, kahit walang conditioner, napakakintab yan, bagsak ang buhok. Yan. Tapos, ito yung talagang nagagamot sa ating hair fall. Ating cloves. Hmm. Ayan, maglagay tayo. Tapos, tubig ng rosemary. So, ito, kailangan natin ito. Ayan.
Ang bango. So, hindi, hindi tayo mag-alangan na mabaho ang ating ano niya, yung kalalabasan. So, mabango pa rin. Kasi may shampoo. Yan, simutin natin. Ayan. At saka ito yung ginagamit ko guys. Um, ano na, two months na. So, after two months, so ito na, bumabawi na siya, na lumalabas na yung mga nalagas, tumubo na, napalitan na. So, pag naliligo din ako ngayon, wala na siyang lagas na kagaya nung hindi pa ako naglagay nito na talagang nakakatakot. Ang dami. Tapos ngayon, makikita ko na lang less than ten hibla na lang. Ayan, at habang nagsusuklay ako, ayan, wala nang na, na, naiiwan doon sa, meron man, meron tatlo, apat, yun. So, normal na siya. So, ayan guys, yung ano, ito yung tips ko sa shampoo para, ano, tapos din i-shake lang natin para siya mag-mix. Then, ang next natin na topic ay ituturo ko sa inyo ay ang skincare. So, yung meron ako napanood na ano about sa skincare. So, kinompare niya yung Hong Kong at Middle East kasi nasa Hong Kong siya. So, kami, hindi naman kahit anywhere ka naman, basta maka-, marunong alam mo yung mga homemade remedies, yung talagang ano, kasi alam mo pag bumibili tayo ng ano sa labas, tapos yung mga bak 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 bak, so nakakatakot ang kapalit nun. So ako talaga ang ginagamit is homemade lang. So kahit nasa Hong Kong ako or Middle East, yan, yan lang talaga ang gamit ko. Kasi natatakot ako pag umitim yung mukha, yung masusunog, yun ang kinatatakot ko. Kaya hindi ako bumibili ng skincare sa mukha. Ano, yung cream na ginagawa ko rin. So, ituro ko rin yun. Yung about cream. Thank you for watching. God bless.